Kairing for today's video, gabii na diri sa Kuwait. Look, gabii na. No, so naa ta diri sa taas kay nagkuha ta sa atong nilabhan. Mao na atong nilabhan, ato nang plantsahon, atong tupion. Butang nato sa atoang maleta kay moadto tag Saudi. So na ako ipapakita sa inyo, mga kairing, nga wow. The lightning. O, di ba? Woohoo! So mao na siya, mga kairing. So mao na timailhan, mga kairing, nga naay kaslon ang usa ka mao na timailhan nga naay kaslon anang balaya kay pag naay kaslon diri, mga kairing, naa gyud na siya yung mga lights. Kung sa atoa pa na mura siya Christmas light, char. <laughs> So pag kaslon diri, mga kairing, ang tibuok balay ilaha gyud nang kabitan og lights or pwede po na nga tubangan ra, pero kani, mga kairing, mga rich mga ni sila. Ta mo naman dako kayo ang ilang building, tibuok building gyud ilang gikabitan og kanang suga, o di ba? So nindot kay, mga kairing, kay ang color gyud siyang suga kay gold gold gyud, di ba? So nindot jud kay siya. So mao ni ang kanang normal lang pag wala kay kaslon. Ah, normal lang. Walay mga lights lights dira. Lights on, lights on, char. So normal ra siya, mga kairing, no. Ana siya dira pag walay kaslon. Apan kung kaslon gani diri sa Kuwait or diri sa mga Muslim area, naa gyud nay lights ang ilahang balay. So mao na mailhan nga naay kaslon di arang dapita. Di ba? Mao na timailhan nga naay i-celebrate sila dira. Siguro mga ang uban diri after uh, before ten days magbutang na sila ngon ana. Ang uban pod fifteen days na poy uban nga weeks lang kay mahal man gud ang magpakabit kay ana nga lights, baga rent lang na siya. Kanang magpagkabit ka ana nga lights, dili na siya di na siya imong ginapalit. Or inay uban kung dato gyud sila, afford nila, ila nang paliton. Pero ang uban ana, mga kairing, it's rent lang gyud kasagara ngayon ana. So ang tag-iya ana nga company nga nagbutang sa lights, after mismo sa wedding, mga twenty-four hours or forty-eight hours after ang wedding celebration nila, wala na nang ginatangtang. Pero kung dato gyud sila, pwede after three days, mga something like that. Naa poy uban nga kuan lang, pila lang ka oras after sa celebration ginatangtang na nila. <laughs> Dali baga. So mao na, mga kairing, no. Wow kay ilang lights, di ba, mga kairing? Di ba? Wow kaayo. So mao ni atong view diri sa taas sa rooftop pag gabii, mga kairing. Ooh, di ba? <laughs> Mao ni itong view diri sa rooftop pag gabii. O, di ba? So among balay isa ra lights dyan. So wow jud kay, mga kairing, ay amazed jud ko. Pagkakita nako ani sa gawas gahapon, ingon jud ko nga mosaka ko sa rooftop ugma kay ako gyud siyang videohan kay hasta pagkanindot gyud kay ako i-share sa inyo ha, mga kairing, kung unsa kanindot ang ilang mga lights lights dire pag naa sila kaslon. So yung samot na, mga kairing, pag <laughs> kanang mag-celebrate na gyud sila kay magbutang na sila tent taplin sa karsada, ila na isarado ang side by side sa karsada, dulo by dulo, para walay ah, mga vehicle nga makaagi kanang isip ano sa ilang selebrasyon dili maka istorbo. Pero ambot lang ani murag sa ilang sulod ra na nila gina kuan na ilang sayaw-sayaw sa mga lalaki nga part kay kuan man kanang dako man ilang building, mga kairing, oh. As in sana all mayaman, oh, di ba? <laughs> So nindot jud kay, mga kairing, no? Ah, na siya lights nga steady lang kanang gold gold din apin ga gana baga blink blink, oh, di ba? Wow, sana all. Sana all ikakasal, oh, di ba? Sana all yan. So mao na didto da, mao na party didto dapit sa ato ang ah panan-awon diri paggabi. So look, mga iring, lantaw ta sa langit, oh, naa si Moon. Hi, Moon. Oh, nagtago si Moon. Don't hide. Char. <laughs> Huwag mo akong pagtaguan, ha. Diba? Hello, Moon. Ay, og tago. Murag ka katong nangutang sa ako aga tago-tago. Ah, charot. <laughs> Oh, di ba? Ay! Ang ganda ng lights talaga. Sobrang na-amaze talaga ako sa lights na ito. Di ba? Di ba, guys? So pag New Year, guys, kaso wala mi diri pag New Year, madto mig Saudi. Pag New Year didto dapit nga side, na didto ang kanang tindahan sa Filipino store, ang Lolo Hyper didto. Kusog kay didto ang kanang kuan, kanang bitang fireworks pag New Year. Dayon didto pod nga side, naa pod didto dapit mga fireworks. So gina-allow nila diri ang magpa-fireworks pag New Year kay murag ilang respeto sad ang kanang kultura sa ato sa Pinoy nga nagpa-fireworks ta pag New Year. So, gina-okay nila pero dili tanan nga nga parte diri sa Kuwait ang ang mag-allow nga magpa-fireworks. So pinili lang na lugar ug pinili ra sad nga, I mean, na, limited lang ba, dili ka nang pareha sa Pinas nga hangtod na gyud bitaw hayag na lang halaga pabuto paghapon sila. So dire kuan lang, limited lang ang oras nga magpa fireworks ka pag New Year. Kaso wala man mi diri pag New Year, madto mi og kanang Saudi, ah, mag after Christmas sa Saudi mi. So supposedly di gyud nato makita ang fireworks nga mahitabo diri sa New Year season. Ah, charot. Kami tag reporter kalakiha. So mao na ba na ginaingon nga vlogger na gyud ta. Kay sino tagyaw-yaw na wa na gyud lami na tagpangyaw-yaw basta makayaw-yaw gyud ta. So mao na ba nilang ginaingon nga vlog, ah, charot. <laughs> So mao na ni, mga kairing, oh. Mao na na ang lights. So magbabay na ta sa lights, munaog na ta kay mamilo na ta sa ato ang gikuha nga labhonon, ay labhonon. Kato atong gikuha nga nilabhan ato ng pilon to ibutang sa maleta kay andam-andam na ta pero gamay na nato ligpiton pag adto na to og Saudi. So magbabay na ta sa light nga ga-blink blink. Bye bye lights, sana all ikakasal.